Ah, October twelve, Sabado. Ito si Pixar. Pixar, say hi. Ay! Sorry, sorry. Matik kasi sa akin eh. Pag sinara ko yung pinto, lock agad eh. Hmm. Ayun, mamaya, <clears throat> uh, attend kami ng awarding ni Pixar. Tatanggap po siya ng award ano, uh, sa school. Sorry, medyo kakagising lang namin, no? Uh, kasi uh, supposedly, uh, gigising kami ng maaga dahil merong baseball game si na Pixar today. <clears throat> Pero kagabi pa lang kinancel na kasi pabugso-bugso yung panahon na paba, ano, uh, in, very inconsistent. Uh, aaraw tas uulan. So I think din, nag-decide na lang sila na i-cancel na lang ng tuluyan dahil syempre weekend, para yung may mga nagpaplano naman ng weekend, hindi naman masira, no? Makapag, makapagplano naman ng maigi dahil ito na nga lang yung chance na magiging day off ng mga bata gawa ng syempre next week balik pasok na naman. So mas, mas maigi na na yun ang ginawa nila, kinancel. <laughs> Pero ang weather natin ngayong umaga as of this moment na supposedly baseball game nila ngayon, napaka-araw sa labas. Uh, very ideal para makapaglaro ka, uh, ng baseball, no? Pero yun nga, uh, okay na rin na yun ang dinicide nila kaysa last minute silang magdesisyon na kung kailan nandun na sila, tapos bigla naman uulan, dun lang ika-cancel, no? Napaka-hassle. At least ngayon, yung kagabi, uh, kinancel nila yung baseball game. Uh, may, may, may oras pa talaga para makapagplano ang isang family na anong, anong pwede mong gawin sa weekend, no? Pero kami, yun nga, relax muna kami ngayong umaga dito. So si Tins, aalis muna ngayong, uh, mga, maya-maya aalis na muna yon, mauuna siyang aalis kasi attend muna siya ng binyag ng anak ng kaibigan niya. Uh, ninang kasi siya. And then, hindi na siya attend ng reception. Balik siya dito sa bahay. Tapos sabay-sabay na kami pupunta sa school para umattend ng award. So, yun. Uh, dito na kami sa school ni Pixar. Actually, si Tins at si Pixar nandun na sa loob ng school. Tayo, uh, nagpark tayo dito sa labas. Inaantay ko kasi yung guard, yung mga guard on duty dito kung allowed ako magpark dito sa labas. Actually, meron kaming gate pass, Toto. Gate pass dito sa loob ng school para magpark. Pero ang haba ng pila papasok, tapos marami ako nakikitang mga nagpa-park dito sa labas. Uh, ayoko nang gamitin to, yung gate pass sa loob para magpark. Una, ang haba na ng pila, though alam nating magkakaroon tayo ng parking spot.
Iniisip ko, uh, mamaya pag tapos na yung program, sabay-sabay lalabas, mas matraffic palabas. At least dito sa labas, tuloy-tuloy na kami. Onting lakad lang, sakay, alis. Pinapaklaro ko lang sa guard kung allowed kami magparada dito. Sigurista lang tayo kasi yung mga ibang kotse dito nakikita ko nga nakapark na eh. Uh, ang dami nang nakahilera. Ayoko lang kasi yung abalang mali pala, no? Baka paglabas namin mamaya after the program, may violation kami. Medyo mataas pa naman ang multa dito pag nagkaroon ka ng parking violation. Convocation ni na Pixar ngayon, a-attend tayo, one o'clock, twelve, twelve, twelve pa lang, no? Uh, inagahan namin kasi may assembly pa sila. Waiting lang ako kay Kuya Guard, may nakausap ako kanina. Uh, gusto ko lang i-confirm na allowed kami mag-park dito sa labas. Nandito ako along the highway. No? Dami nang nakapark na kotse, oh, dito sa labas. Tsaka yan. Meron pa dun. So, <clears throat> nandun pa kasi yung gate na entrance sa amin, banda dun. Talagang dinulo ko na. Tsaka at the same time, dito sa malilim. Para mamaya, pag natapos nga yung program, una, hindi mainit yung kotse. Pangalawa, tuloy-tuloy kami at hindi na kami maipit sa traffic papalabas, di ba? So, yun, waiting tayo. And then, yun, see you mamaya sa awarding ni Pixar. Siya nga pala, no, habang inaantay natin si Kuya Guard dito, uh, ma, hindi magandang balita galing sa airpods ko na nasa Bicol. Yung alaga niyang aso na si Tisoy, uh, kaninang umaga alas diyes, uh, namaalam na. Uh, senior dog kasi yun. Pwede? Okay! Yun, sorry, uh, naputol yung sinasabi ko. Pinuntahan na kasi tayo ng guard and sabi, allowed na tayo magparada dito. So, okay yun. Yung sinasabi ko nga kanina, no, si Tisoy, yung aso ni Papa, na which is nakikita natin madalas din sa B F Resort pag dumadalaw tayo kay Mama. Uh, nagpaalam na kaninang umaga, liver problem, yung, oh, kidney yata. Kidney or liver problem. Basta kidney or liver, yun yung huling balita ko eh. So, namaalam na kaninang umaga, ten o'clock, and uh, mag-send ako ng picture dito sa screen. Nag-send ng picture si Papa na nililibing na nila si Tisoy. And ito yung actual na picture ni Tisoy, yung kakamatay niya lang. Kaya gusto ko ipakita kasi ang ganda ng itsura niya eh, parang natutulog lang. Hindi siya mukhang uh, namatay na. So, in tribute kay Tisoy, papakita ko lang yung picture niya ito sa screen.
So, uh, rest in peace, Tisoy. Uh, kita-kita na kayo ng mga aso rin namin, no? Si Lola, yung aso naman namin, kita-kita na sila doon. Yung sinasabi nilang dog heaven. Yan. So, rest in peace, Tisoy. Uh, pa, condolence pa. And syempre, sa mga viewers natin na mga mapagmahal din sa mga hayop, di ba? Uh, malungkot, pero ganun talaga eh, no? Uh, pag mapagmahal ka sa aso, parang tao rin yan eh, na mahal mo sa buhay. Pag nawala, ma- masakit talaga and malungkot. Yan, medyo malayo yung pinaradahan talaga natin. Pero okay lang dahil malilim naman. At least pagbalik natin mamaya, hindi mainit. So papasok na tayo sa school. Puntahan na natin si Teens. Nandun na sila sa auditorium. May naka-reserve na tayong isang upuan. Dito tayo sa auditorium. Yan, may registration sa harap. So ito yung ano natin.
Tan po is there.
Ah, dito. Ay, sa dulo nga pala dahil tan. Tan po.
Tan po. Dito po. Ah, dito, sir. Here. Ramos. Here, Ramos.
Ito.
Yes. Kunin ko lang po yung ticket.
Ay, hello.
Sir, kunin ko lang. Hindi nakasama. Kasi kulang daw yung
Sir.
Aidan! Magkakatabi pala sila. B ba si ano? Kaya pala magkasunod.
Si Pixar. Ayun! Congrats!
Congratulations! Yes, Ikaw kanina pa lang taas.
So, dito kami mag-celebrate ng naging award ni Pixar. Dahil siya at yung mga kaklase niya, yung mga schoolmates niya, silang nagplano na ditong mag, magkikita. Actually, McDonald's, tas naging Burger King. So, dito sila magkikita-kita at magmemeryenda. Kasi ano pa lang eh, alas tres pa lang ng hapon. So, merienda celebration. So, punta tayong Burger King. Ayun. Uh, ready, hit, go. Ready, hit, go delivery. Solo flight. Kasi si Richie kasama ngayon si Teens, may makeup. So, the usual tayo every Sunday, uh, ready, hit, go delivery. And buti naman nakisama yung panahon sa atin, hindi umuulan. Uh, also, October thirteen ngayon, uh, birthday po ng aking father. Uh, pa, happy birthday! Uh, nanonood naman yan ng vlogs natin. Though ma-upload na naman, ma-upload na natin to tapos na yung <laughs> birthday mo. Siguro a day or two days after. Pero hindi pa rin naman ganun kalayo, no? So, happy birthday or belated happy birthday pa. Ingat dyan. Kung kailan huling client na tayo. Okay. <laughs> Medyo, medyo naligaw pa tayo. Minsan kasi si Google Map or Waze, mali yung binibigay. Hindi ko alam bakit eh. Or hindi lang tayo marunong makinig, no? <laughs> Ayun. Naka, nakadalawang ikot na ako, hindi ko malocate eh. Uh, bagong client po kasi to. So, hindi pa natin kabisado. Ayan. Okay. Parang last na to. Mukhang tama na ako this time. Sige po, uh, last client na naman to. And then, pahinga na tayo pag uwi. Ah, ano ba, ano ba? Sige, mafi-figure out natin to. Sige po.